So guys, isa man. Ito, maglinis kami ng kambingan. Dito kami sa baba. Yung kambing nasa taas. So ito, masyadong dikit na dikit. Ito na ang ginagamit namin. So, ayan. Mga kaibigan, ito. Ah, maglinis tayo ng tae ng kambing. Ito, binibili din po to. Binibili din po to dito sa Taiwan. Ayan.
Lakasan mo kasi ang boses mo.
Hindi na. So, binibili din po to. Pinainit, hindi po namin binibilad sa init. Yung isa po nagwawalis, tapos ako naman, umiinis na. Ah, naglalagay ko to. So, mahirap, pero okay lang, happy naman.
Dito kasi masyado nang madikit. Mabasa kasi. Ulit.
Hmm.
Nababasa.
Oo, basa, basa dito, daan tuloy. Doon, basa. So, dito ka kulit.
Ha?
Ito muna.
Ito lang. Iyan ko lang ito. Laglag. Isang basa eh.
Yeah, ano ko na po siya. Bibilad sa init. Kulit, ibibilad ko na siya sa init.
Oh.
Lamig. Kabuang. Ay, binibilad na. Ayan.
Kasi pag matuyo to, ilalagay na naman namin sa sako. Ayan, naka ano siya, nakatakip kasi for ano na yan, for sako na yan. Ayan siya. Ayan, layo na niya. Ayan. Yan, lalagay na namin sa sako. Wala pa kasi kami time maglagay na sa sako eh. Ayan, ilagay na sa sako. Tuyong-tuyo na yan eh. Nakarang linggo pa yan. Ayan. Ayan naman. Ito, lalagay na din to sa sako. Ayan.
Hello.
Ayan.
Kung may kalaykay sa manukan, may kalaykay din sa kambingan.
<laughs> Kalaykay na naman. Kalaykay sa kambingan na naman.
So, kalaykay tayo sa kambingan.
Ayan. Ayan, bilad.
Ito kasi sa akin to is dumami. Kasi almost three days tayo.
Three days na hindi nakapaglinis.
Kasi
Lagi tayong nasa taas eh.
na may gagawa kami ng yung sa lilinis ako sa, ng manukan doon.
Ayan siya. Gananin lang yan, guys.
Tayo ng mga pero alam ko, marami rin nakakarating ng ganito. Mga dito.
Pero, ano,
Kasi marami rin nagtatrabaho dito na tulad din namin.
hmm, oo.
Sa kambingan.
Mga Pinoy din ang na, nagtatrabaho din sa mga farm. Meron din.
Oo, marami din. Pero mostly kasi dito is, alam niyo na, no papers.
Walang mga papel yung iba dito. Naka, ano, eh.
Kami meron.
Kami naman, kompleto kami ng papel.
Siyempre.
Kaya, ayan siya. Tabalik tayo doon.
Tayo. Balik muna tayo doon.
Kasi madami pang ano, madami pang anuhan.
Kapal kasi.
Mais ka nga maglakad, baka bakla. <laughs> Yan. Marami pa kasi. Kaya,
Yan, pakita ko.
ayan. Yan, mga tuyo na yan. Yan na.
Ayan na, matuyo na.
Natutuyo na yan.
Kunti na lang yan eh. Yung iba niyan, nabenta na.
Yung iba kasi daw nabebenta na. Wala pa ako dito eh. Pagbenta.
Bye-bye. See you.
Grabe. Nag-harvest na tayo ng kambing na binibilad niya. Yan. Tuyo na ba yan? Ay, hindi pa yan tuyo eh.
Kaya nga pinapatuyo siya.
Ay, hindi pa pala daw tuyo. Kala ko, ilalagay mo na yan sa sako.
Ito kasi ito yung na to.
Oh. Ilalagay na natin sa sako yung iba?
Para may magawa tayo. Anong gagawin mo? Oh, yan na naman nga sila pa. Nakita mo?
Nandito na? Bye.